Maingay, abala, puno ng buhay, mga taong nagtatrabaho para maitaguyod ang kanilang pamilya ang karaniwang makikita sa Happyland. Sa isang iglap, naglaho ang lahat.
Sabado ng gabi, alas 7, alas 8, no? Alas 8. Nagkataong wala naman kami ng mga anak ko doon.
Nasaan po kayo nagpakikwento po?
Vendors po ako, nagtitinda po ako ng mga pagpag, mga pagkain na titinda ko po yun. Nalaman ko na lang po na may sunog. Huli na po nalaman namin, wala na, malaki na ang apoy. At tulala na lang ako dahil wala na, wala na rin naman kami magawa. Iyak na lang inaabot ko.
Isang solo parent si Maritess at may apat na mga anak. Dalawa sa kanila, 13 at 7 taong gulang lamang.
Napakahirap para sa bilang ina na nakikita mo yung mga anak mong ganyan. Napakasakit. Sa araw-araw na pagtitinda ko, araw-araw ko gumigising na maaga para lang may mapakain ako sa mga anak ko. Yung puhunan ko sa hanap buhay ko, naubos na, nawala na. Yung mga gamit ko na ano, wala rin natira. Yan, sa mga pagkain dyan, dyan kami kumukuha pag may mga pagkain na libre. Diyan pumipila yung mga anak ko para makakain sila.
Naging tugon sa panalangin ni Maritess ang tulong na food bag mula sa Operation Blessing. May laman itong bigas, delata, at iba pang pagkain na sapat para sa buong pamilya.
Ito po, pasalamat na po kami na kahit papaano. Ngayon po nakakuha rin po ako ng tulong. Sa ilang araw na ngayon lang ako nakakatanggap ng ganitong tulong. Wala po talaga ako natatanggap na tulong. Ito lang po ngayon ang natanggap kong tulong.
Si Maritess ay isa lang sa mahigit 500 pamilya na natulungan ng Operation Blessing dito sa Barangay 105 Tondo sa pamamagitan ng ating One Step Ahead campaign. Dahil sa inyong mga donasyon, handa tayong tumulong agad-agad sa panahon na kailangang-kailangan ng ating mga kababayan.
Salamat po sa Operation Blessing. Nagpapasalamat po ko sa inyo na nabigay niyo po kami ng tulong. Malaking bagay na rin po para to sa aming mga anak ko. Salamat po, Operation Blessing.